Alam mo ba maganda sa katawan yung pagtutok sa social media? Sa social media po kasi nakakamusta natin yung mga mahal natin sa buhay. Updated tayo lagi sa mga current events or sa mga news. At syempre may access tayo sa chismis. So, tanggal ang mga stress natin. Pero, pag halo-halo na po masyado yung information and sobrang random na yung na-absorb ng utak natin, pwede yan umapaw katulad ng nangyari sa baso na to. Ito yung tinatawag nating mental clutter. And since punong-puno na yung utak natin, hindi na natin maasikaso yung mga bagay na kailangan talaga ng atensyon. Pwedeng mapabayaan yung trabaho, yung pag-aaral, yung pag-aalaga ng anak, at pwede pong umiksi yung ating attention span. According po sa mga studies, up to 80% po ng laman ng social media, kadalasan mga bad news. So kung puro bad news and puro negativity yung na-absorb natin, mas prone po tayo magkaroon ng depression tsaka anxiety. Para mas healthy yung ating pag-scroll sa internet, dapat po may mga break time. Kung 30 minutes ka nang tuloy-tuloy na nakatingin sa phone, ihinto mo muna. Block nyo po yung mga toxic na accounts and i-follow nyo yung mga accounts na sumasaya kayo. And iwasan po mag-phone habang kumakain, bago matulog, at pag nakikipag-usap tayo sa mga mahal natin sa buhay. So kung may kakilala kang laging babad sa internet, tag mo sila sa video na to.